You are here as we lift you up. You are riding on our praise. Be enthroned over everything. You are seated in our praise.
Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo po'y muling magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. At tayo po ay nasa ikatatlong kabanata ng aklat ng Joshua. At bago po tayo magpatuloy, tayo po muna'y dumulog sa isang panalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpupuri at nagpapasalamat sa inyong dakilang kapangyarihan na siyang patuloy na gumagabay sa amin. Salamat, Lord, sa pagkakataong itong minsan pa ay aming maririnig at mauunawaan ang iyong mga salita sa tulong ng iyong banal na Espiritu. Dalangin namin, O Diyos, nabuksan mo po ang aming spiritual eyes, ang aming spiritual ears, ang aming mga puso ay magkaroon ng kahandaan, Panginoon, upang ang aming matututunan ay maging gabay namin, Panginoon, sa aming lakbayin, sa aming buhay patungo sa kabanalan, sa iyong pamantayan, Panginoon. Salamat, Lord, sa iyo ang pinakamataas na papuri, pasasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Tumawid ng Ilog Jordan ang mga Israelita. Verse 1, maagang maaga pa'y gumising na si Josue at ang buong Israel. Umalis sila sa Sitim patungong Ilog Jordan at nagkampo sila sa pampang nito bago tumawid. Ayan. So ito po yung huling lugar, no, mula sa Egypt, no, nang nilabas sila ni Moses sa Egypt papunta po sa lupang pangako. So ito po yung huling lugar kung saan bago sila makarating sa lupang pangako. Verse 2, pagkalipas ng 3 araw, naglibot sa kampo ang mga pinuno at sinabi sa mga tao, kapag nakita ninyong dala ng mga paring Levita ang kaban ng tipan ng Diyos ninyong si Yahweh, lumakad na kayo at sumunod doon. So, ibig sabihin po, sa kanilang paglalakbay patungo doon sa lupang ipinangako ng Diyos, ang una doon sa kanilang lahat, no, natatawid is ang mga Levita, dala ang kaban ng tipan. So, dito po itinuturing, no, na hindi ito normal na laban or paglalakbay, hindi ito normal na pakikibaka, kundi ito ay tinatawag na espiritual, no, na pakikibaka pa rin, kung saan makikita natin dito ang mangunguna or ang mauunang lalakad, no, ay ang mga lingkod ng Panginoon, dala ang kanyang presensya.
Verse 4, sabi dito, sa kanila ninyo malalaman kung saan kayo daraan, sapagkat hindi pa kayo nakakarating dito kahit minsan. Ngunit huwag kayong masyadong lalapit sa kaban ng tipan, paunahin ninyo ito ng mga 900 metro or 900 meters. So dito po makikita natin yung kaparaanan ng Diyos kung saan ay mauuna ang mga Levita, no? Ay ito rin po ang magga-guide, no? Magbibigay ng patnubay at magiging or gabay, no, ng mga Israelita patungo po sa lupang pangako. Kumbaga po dito makikita natin ano po na talagang yung dahilan kung bakit kailangan mauuna ang mga Levita, dala ang kaban ng tipan, ay una ay ang magiging gabay sila, no? At ang pangalawa, dito makikita natin, sabi niya, kailangan ay magkaroon sila ng distansya, no? Huwag masyadong lalapit, no? Dahil po sa kabanalan po, no, ng presensya ng Panginoon. So kung talagang meron talagang gap pa that time, no? So ito rin po yung nagpapatunay nito. Sinabi naman ni Josue sa mga tao, linisin ninyo ang inyong mga sarili sapagkat bukas ay masasaksihan ninyo ang mga himalang gagawin ni Yahweh. So, dito po makikita natin pala, no, kung gusto nating makita at maranasan ang himala ng Diyos, kailangan meron tayong kalinisan. No? Makikita natin dito, no, na talagang yung mahigpit na pahintulot or paalala ni Josue, no, na kailangan maglinis or linisin ang mga sarili, no, nang sa ganon ay makita at maranasan ang himalang gagawin ng Panginoon. Ayan, pagkatapos ay inutusan niya ang mga paring Levita, buhatin na ninyo ang kaban ng tipan at mauna kayo sa mga taong bayan. At yun nga ang ginawa nila. So malinaw po dito makikita natin mga kapatid, ano po, na hindi sapat yung panalangin, hindi sapat yung ating mga ginagawa kung hindi natin nililinis yung sarili natin. So, in order for us to see the miracle and experience the miracle of the Lord, kailangan meron tayong initiation ng paglilinis. Ayan. 7, sinabi ni Yahweh kay Josue, sa araw na ito'y gagawin kitang dakila sa paningin ng buong Israel. Bakit si Josue? Kasi si Josue po ang naging kanilang tagapanguna, no? And ito ay according sa plano ng Diyos, no? So sa gagawin ko ay mababatid nilang pinapatnubayan kita tulad ng ginawa ko kay Moises. So talagang makikita po natin, no, sabi nga ng Panginoon, yung kanyang mga lingkod, He will never put it on shame, no? Hindi niya ito ipapahiya, no? Though ang mga leaders ay mahina, though ang mga leaders ay may mga kakulangan, but still, no, pag si Lord, ini-empower niya talaga yung kanyang mga leaders para makita at mapatunayan ng Diyos ang kumikilos sa kanilang buhay. Sabihin mo sa mga paring Levita na magdadala ng kaban ng tipan na magtuloy sila sa Ilog Jordan. Ngunit pagdating nila sa tubig sa pangpang nito ay huminto muna sila. At tinawag ni Josue ang mga tao at sinabi sa kanila, "Halika kayo at pakinggan ninyo ang ipinasasabi ni Yahweh na inyong Diyos. Dito ninyo malalaman na kasama ninyo ang Diyos na buhay. Pagdating ninyo roon, lilipulin niya ang mga Cananeo, ang mga Heteo, ang mga Hivita, ang mga Pariseo, Pereseo, ang mga Gergeseo, ang mga Amoreo at ang mga Jebuseo. Ang kaban ng tipan ng Panginoon ng buong mundo ay mauunang itatawid sa Ilog Jordan." Imagine niyo po, no, kung gaano katindi yung ginagawa ng Panginoon na pagpapalakas sa mga Israelita, kung saan talaga nandito, no, pangako ng Diyos, inuulit pa rin, no? Sabi niya, talagang malalaman ninyong kasama niyo si Lord, no? Sabi diyan, dahil pagdating doon, lilipulin niya yung mga Cananeo at ibang mga naninirahan doon. So, grabe yung pagpapalakas ng Panginoon sa pamagitan ng kanyang mga salita, kung saan, sabi niya, bibigyan niya ito ng katuparan. Kumbaga talagang patutunayan niya sa kanyang mga gagawin. Ang kaban ng tipan ng Panginoon ng buong mundo ay mauunang itatawid sa Ilog Jordan. Ayan. So again, sabi ko nga sa inyo kanina na talagang mauuna, no? Kaya si Lord, kapag siya yung nanguna sa buhay natin, kapag hinayaan natin na pangunahan tayo ng Panginoon, tiyak talagang makikita natin yung tagumpay. Pumili kayo ng 12 lalaki, isa sa bawat lipi ng Israel. Kapag tumuntong na sa tubig ang mga paring may dala ng kaban ng tipan ni Yahweh, ang Panginoon ng buong mundo, ititigil ng pag-agos ang Ilog Jordan. Okay? Titigil ng pag-agos ang Ilog Jordan. Ang tubig ay matitipon sa isang lugar. Sa pangunguna ng mga paring may dala ng kaban ng tipan, umalis ng kampo ang bayang Israel upang tumawid sa ilog. So dito po makikita natin, no? Sabi niya, kapag kayo ay tumungtong na sa tubig ang mga paring, pag tumungtong na sa tubig ang mga paring may dala ng kaban ng tipan ni Yahweh, ang Panginoon ng buong mundo, Titigil ang pag-agos ng Ilog Jordan. Dito talaga makikita natin napakadetalyado ng instruction ng Panginoon, napakadetalyado ng ang kanyang mga sinasabi, no? Na kung saan talagang mapapatunayan mo na nangyayari ang lahat ng ito dahil sa kanya, no? So, sabi dito, sa pangunguna ng mga pari, paring may dala ng kaban ng tipan, umalis ng kampo ang bayang Israel upang tumawid sa ilog. So, nandun po yung pagsunod. Malaki ang tubig ng Jordan sa panahon ng tag-ani. Nang sumapit sa ilog ng Jordan ang mga paring may dala ng kaban ng tipan. Tumigil ang pag-agos ng tubig at ang tubig ay naipon sa tapat ng bayan ng Adam, lungsod na nasa tabi ng Saritan. Samantala, ang agos na pababa sa dagat na patay sa Araba ay nagpatuloy hanggang sa natuyo ang ilog at nakatawid ang mga Israelita. Malapit sa Jericho ang kanilang tinawiran. So dito po makikita natin na yung kanilang naranasan, no, ay sadyang talagang kasama doon sa mga ipinangako ng Panginoon sa kanila bago sila tumawid. At dito makikita natin, pag sinabi ni Lord, gagawin ni Lord. At itong mga bagay na to, hindi kayang gawin ng tao, no? Kaya talaga dito makikita talaga natin na yung ating Diyos ay Diyos ng himala, no? At yung Diyos na yon na siyang nagsabi, siya rin yung gagawa, okay? Nanatili sa gitna ng natuyong ilog ang mga paring may dala ng kaban ng tipan hanggang sa makatawid sa kabilang pangpang ang buong sambayanan ng Israel. Ayan, dito makikita din natin yung power ng leaders, no? Na kung saan talagang malaki yung gampanin nila, kung saan sila talaga yung naging tagapamagitan ng Diyos sa tao, na kumbaga nadadaanan ng tao, na pagtatagumpayan ng tao, nalalampasan ng tao, no, yung ganitong hirap na sitwasyon dahil po meron ding mga leader, may mga Levita na nakatayo doon, no, para manatiling ganun yung sitwasyon. Yan. Kaya kumbaga makikita po talaga natin na ang mga lingkod ng Diyos na kanyang ginagamit, never yan mali-less ng power, no, na nakakonect sa kanya, never yan mali-less ng power. Kaya walang maipagmamalaki pa rin ang kahit na sino na, ay, nakayanan ko yan eh, kasi magaling ako. Tandaan natin, meron pa rin ang mga leaders na nagpipray para sa atin. May mga leaders na tumatayo para sa atin, no, sa harapan ng Panginoon. Kaya sana po talaga makita natin dito na yung mga lingkod ng Panginoon, patuloy niya yung ginagamit para mas lalo nating maranasan yung mga himala, yung mga pangako ng Panginoon. Kaya sana po napagpala tayo sa araw na to sa pagbasa ng kanyang salita. Again, to God be all the glory.